Mga idol, pa-deliver ako ng baboy dito mga idol oh. Shooter nga nag-deliver oh. Thank you sa pag-deliver nyo.
Kay Idol.
Aring isa oh.
Okay.
Mga idol, dire naman ta maluto mga idol sa namatyan ah. Dispiras gali ka lubong sang akon nga tiyo subong. Nag-ihaw kami isa ka bilog nga baboy mga idol. Shout out lang nga pala yan sa ginkuhaan ko sang baboy dira sa kwartero, gin-deliver gid nila diri ang baboy kay di kun diri ka makuha sa Tapaz, wala ka gid diri baklan sang nayon kay daw ubos-ubos na gid abi diri ang baboy. Amo na diri sa amon mga idol, basta maglubong na gani gaihaw gid kami sa sang bilog sang baboy kay kun hindi kaya mag-ihaw sa pamilya pa lang nga daan kadamo-damo na. Kag diri abi sa amon mga idol, pag may patay di gaihaw gid kami sang baboy kay hindi gid pwede nga hindi kami mag-ihaw kay wala ta diri gina-budget ang mga pagkaon. Pag gusto kay imo ya kuha daw sobra pa sa pista basta may mga patay diri. Amot dira sa inyo mga idol, amo man na kung may mga mapatay ta sa inyo, nagaihaw man kamo sang baboy. Pero nasa depende naman sa lugar. Kung wala kamo baboy, okay lang naman. Bali dispiras lang gali subong mga idol, dinuguan lang gali ang amon nga ginluto diyan kag um, linaga. Ang ginlakot namon yan sa linaga, ubod man lang gyapon ka buri kay manami kuno ya ang mga buri kay mapait-pait. <laughs> Pero wala pait mga idol ang buri, ang ideyahon mo sa ubod sang buri, ang lagaon mo danay la antes mo ilakot sa aton nga dinuguan kay para madula ang iya nga pait. Gabi na nga pala mga idol. Umpisa na ang ilang nga pag uh, panyapon. Lantawan nyo lang bala mga idol kay kadamo-damo gisang mga tao, mga puro lang na mga kapamilya ang nagkadto dire. Te kung hindi kay imo ya mag-ihaw sa sambilog nga baboy, mag kinilo-kilo ka. Uh, kulang ya mga idol guro yung mga pulo ka kilo nga dinuguan. Nagluto pa gani kami diyan sang malamala nga ginatawag nga lawas bla, kag may mga pansit pa kag may mga Valenciana. Kay kung hindi mo ya pagparisan sang maramara ya mga idol, daw wala man gani ang mga tao nagasapak sang dinuguan. Linaga man ang iya nga ginauna. <laughs> Mapisli tayo mga tao subong pakanon mo ah. Pawala lang ang amon nga chief cook mga idol ah. Amo na si Niel Heliaco, ang head, head chief cook po namin dito. Batid na nga chief cook yan dito sa Bungbungan. Shout out lang nga pala kay Nong Niel, oh, gaparagaak na ang iban mga idol ah. Kay siling ko, kamo lang danay ang paragaak yan. Nag-inom man ko dyan, gamay-gamay lang kay aga pa man mabugtaw buwas kay magluto naman tayo sang aton nga mga minudo kag mga kalderitas. <laughs> Damo nga sudan mga idol, basta diri ka sa amon nga mga namatyan, no ano lang niya pistaman. Hmm, damo-damo ang mga tao mga idol, oh, nagahampang ang iban, wala lang gali uso ang tumbo diri sa amon mga idol kay diri nga side abi bali wala di sang mga sugarol nga pamilya, kaya wala lang po kaming tumbuan dito. Braha lang, panglingaw-lingaw lang ba, mga pusoy bahig, amo lang na ang ila dira nga ginahampang, kag mga kulkul ba. Hmm, nagluto na ako diyan ka anda nga mga pangmerinda sa gabi. Nagluto ko da sopas ng daw salad ya itsura na, pero ya sa sabor na okay man. <laughs> Nahubsan ta katubi ya ka linuto nga sopas nga amo day problema kaninyo hay mainom pa kamo, hindi da kamo kasarang kalawas no te kundi nagkartumba da kamo kadi pa isa oh. Nan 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 pak may gani nakahawid ka pa, kung way kahawid dusmog ka. <laughs> Amo day ginapatamaan nyo gid nga inam. Nagtagay-tagay lang kami diyan gamay sa likod mga idol kay daw pigado kung dito kuya gasabay sa ila sa likod kay daw puro gito sila mga hubog doon. <laughs> Umaga na nga po pala mga idol, at saka bumalik naman po ako dito sa aming lulutuan. Mga alas singko pa nga guro ako yung pumunta kanina. Maaga pa kasi yung alas singko ngayon. Nagabaylo-baylo man lang tayo adlaw. Pero pero do karon nga gabi eh, ya alas sais dumsanag pa na. Ya alas siyete gani nagakaram-karam pa lang. <laughs> Siyempre mga idol, hindi kita madulat ng kalo-kalo dyan. Kalo-kalo anay si Aring Amir kagabi nga gamay lang natumba. <laughs> Ginmarinate lang namon ng amon diri ang mga baboy kay wala man kami freezer nga butangan ha. Amo na ang hambal ko sa inyo mga idol, kay ginapabukalan namon ang ubod. Kag daw ginahimo lang namon lang nga patatas para makatipid sa gasto kay amo na ang amon nga iserbi patatas sa amon nga ginaluto nga pagkaon. Like sang mga amon nga kalderitas yan nga mga turutulaan kag uh, minudo nga ginalaktan sang taratambok sang baboy ah. Bali to sixty kilos nga pala ang amon nga baboy nga ginbakal diri mga idol. Sa kwartero pa ini halin gin-deliver po diri sa amon, tig one seventy po ang kilo sang bakal namon di kay ma diri sa amon nabi maiwat kita baboy di, way kita dimot bulan ka baboy di ah. <laughs> Mga yubo nga baboy may ari man di, kaso mahal man, tig sobra man ta two hundred iya kilo sa buhi kung yubo ang imo nga baklon. Mayo tana kun nayon niya imo kay daw wala na bala sa gakupos kun imo bala nga lagaw now. Nagluto pag kami diyan kay ina sang estopado, ambot kung di tatong estopado do daw tato sa kardero kay ina. <laughs> Tago da guro ta estopado ay kawapo ya pang birada ni Tay Mino ka Valenciana, ho. Amo gina ang paborito diri sa amon mga idol, Valenciana. Kag may chapsoy pa kami dira nga ginluto ba, ay amo gid problema kaninyo, way pagani kahalin niya patay do may mapatay do maha. <laughs> Gahon niya nga do mo hay. Mga alas diyes na gali sa umaga mga idol, umalis na nga pala yung bangkay ng aking tiyuhin. Dadalhin na po nila sa simbahan. Pero ako mga idol, hindi na po ako nakasunod doon sa simbahan kasi ako lang po ang nag-iwan dito sa kanila. Condolence nga pala sa buong pamilya. Magpahuway ka na sang maayo dyan, Choy. Maayo na nagani kay nakapahuway ka na. Gabayan mo lang ang imong mga anak na bilin dire ah. Hindi mo lang na sila pagbabayaan. Maayo na na kay makita ay nakamudira ni Kasudoy sa sa ibabaw. Kasi yung isa ng anak mga idol namatay rin katong mga two thousand fifteen. At pagkatapos nga pala nila naglibing yan mga idol, at saka bumalik naman po sila agad. Hindi na po ako nakasunod doon sa simbahan at saka sa sementeryo. At ayan na nga po pala lahat ng aming niluluto. Abangan nyo mga idol, marami na pong tao dyan. Nag-pray lang muna sila dyan bago kumain. Yan na nga po ang highlight mga idol sa aming niluluto lahat. Wala na gidang ginbutang ya dinuguan. Hiway duman tat masapak dan dinuguan kung ibutang patanimo da dyan. <laughs> Pagpadara na lang ta sa tao ng mga dinuguan karon kung may bilin pa. Kag amo na diri sa amon mga idol. Ang sobra dira kapag kaon kung may sobra ginapadara na lang sa mga Pamilya kay hindi mo na nimo maubos kaon kung ipang bilin mo diyan. Ti kung ibilin mo diyan may freezer ka man matuod pa, ti adlaw-adlaw baboy diglan tay imong sudaan. <laughs> Lang saan maguroy baba mo ka baboy kay kirinaon kun baboy gid lang pirmi.